So, anong isda kaya to? Ito. Kuti-kuti. Salmonite. Yun. Ang madadali natin salmonite mga kasingko ah. Tulingan. Yun. Tulingan kaagad tayo. Yan. Yan, nakaisang piraso na tayo tulingan. Dalawa yan. Mukhang dito pa yata sa laot ah. Mukhang malaot ang isda mga kasingko. Sana makahagip yung matansingko natin. Tambaka. Yun. Malaot ang isda mga kasingko. So, tatanggalin muna natin itong isa. Medyo buhay pa. Magpapakaway tayo. Makadali tayo ng tangigi mga kasingko. Sana may magkaing tangigi dito. May na rin itong ganito. Baka may swertihin tayo. May magsibad. Medyo may pag-asa tayo. Lalaki ng salmonite.
Medyo matigas hilain. Pero okay lang, basta may isda. Naabot natin isda mga kasingko. Sigurado to, marami-rami to. Klase ng bangka nito. Talagang sigurado ang pag-asa nito. Pag-asa tayo. Sana makahagip yung singko natin ng taksay. Si kahapon, konti lang huli natin. 10 kilo lang huli natin kahapon. Kaya sana ngayon tayo makabawi. Kaya mga kasingko, nakadali tayo ng espada oh. O liwit, tawagin. Sa iba, espada. Yan. Sila talaga to yung magkakasama. Medyo matigas. Tiis lang tayo. Mahaba ba itong hilahin natin? Yun, liwit pa rin. Nako. Ito na, nasapul na mga kasingko. Dami na volume na isda.
Mahagip na natin. Ito na. May kasama pang tulingan. Ito na mga kasingko. Grabing kapal na ng isda. Tinanggal na natin yung tulingan, may ipit. Sana umabot sa matansingko natin. Para kadali tayo ng taksay. Ito na mga kasingko. Grabing kapal na ng isda sa ilalim. Namuti na yung lambat natin. Woo! Ito na. Ah, tulingan pa. Jackpot tayo ito ngayon. Sapul natin, sapul. Sayang pa. May dumi pa. Ang kasama. Ito na, mga kasingko. Ito. Blessing to, blessing. Thank you kay God. Woo! Natin mga kasingko. Ito na. Pala, grabe yung bigat hilain. Nalambak na yung isda sa ano. Ay, talaga, sagad. Grabe. Ah, ito na mga kasingko. Ito na. Uy. Grabe bangga. Tulingan sa salmonite, liwit. Grabe tigas hilain. Ayun mga kasingko. Wala na halos mahawak ang lambat. Puro isda. Oh, may taksay na tayo. Woo! Ay, makaabot sa singko natin. Ito yung sana mahagip natin. Yung isda na yan.
Sige. Hindi tayo nagkamali ng pinuntahan. Talagang dito tayo napapunta. Swerte. Ah. Tinding bangga isda. Grabe liwit. Diretso talaga yung bangga niya, mga kasingko. Padalawang panyo pa lang to. Sana makahagip singko natin. Ayan o, taksay na. Sayang. Ang lalaki ng salmonite. Kaliwit. Ito na, mga kasingko. Talagang tinudo na ng bangka. Ito na. Woo! Ito na. Oh, talagang puro isda na. Aroy. Puting-puti na ang ilalim, mga kasingko. Oh, unang taksay oh. Hagipin mo lang yung singko natin ng taksay.
Talagang nandito talaga isda, tsambahan. Ah, jackpotan natin. Okay. Laban lang. Ah. Wala. Puro espada. Woo. Full. Yari na. Oh, sama pang buraw. Woo! Ito na. Talaga. Woo! Ito na. Wala na yung cut, mga kasingko. Diretso, diretso na yan. Oh, sama pa buraw. Oh, oh, saka pa dyan. Ah, ito na. Oh, mga buraw pa. Wow naman. Woo! Ito na yung nasabi na naman. Gano'ng kadalas ang minsan. Ala, kita nyo naman, mga kasingko. Uy, kalimutan na natin yung ating nahila. Yan natin arihan. Wala nang humpay. Grabe. Woo! Talaga. Sagad, mga kasingko. Sagad lang to. Ito ang libo. Ay, pati buraw. Oh, nalaglag na. Sobrang hagis.